Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi naitago ng aktres na si Carmi Martin ang kanyang pagkadismaya matapos na mahatulan ng korte ang kaibigan niyang si dating Quezon City second District Councilor Roderick Paulate dahil sa umano'y pagkuha ng mga ghost employees noong termino nito. Dalawang linggo na ang nakalilipas, hinatulan ng korte si Paulate ng hanggang animnapu't dalawang taon na pagkakulong matapos nilang makita na ang ilan sa mga empleyado na sinasabing kinuha niya ay hindi talaga umiiral. Sinabihan din siyang bayaran ng Quezon City Government ng one point one zero nine million pesos. Sa isang panayam, sinabi ni Martin na sinubukan niyang kontakin si Paulate at sinabihan lang siya ng komedyante na naniniwala ito sa prayers. Naniwala pa siya na posibleng biktima rin si Paulate. Kinwestiyon din ni Martin kung bakit si Paulate ang pinupuntirya samantalang mas marami pa ang malalaking politiko na gumagawa di umano ng mga ilegal na aktibidad.
Dahil alam naman natin sumikat ang ang show niyo ni Kuya Dick, di ba?
Read it on the mic.
Yes.
Gusto ko lang po malaman yung being a friend, di ba?
Hi, Jerry. Congratulations.
Naging naging kar- para,
Ferdinand de Guzman,
I, I, I really feel
pakiramdam niyo.
Wallet Showbiz, Showbiz Cafe.
sorry for him.
Bigay na lang yung winners kay Oa.
Uh, convicted siya, di ba?
Sandy Kagurahan.
Sabi ko nga, I am not there to say it's not true or whatever.
At sila nanalo, fifty winners of a Eureka Home Appliance.
Ah, parang yung sa akin, nasasaktan ako bilang kaibigan.
Congratulations, David.
Kasi ang dami mas malaking big fish.
Ian Farinas. Don't forget my
Correct. Oo.
Bakit
teacher,
Bakit yung mga maliliit?
bakit yung maliit?
December twenty-fifth, the official entry for the Metro Manila Film Fest, only in cinemas.
Saka bakit siya napag-initan? And I, uh, I texted him. Sabi ko, you know what, Tessie and I, we pray for you every day, day and
Only in cinemas.
Mm.
night. Kasi ang kilala ko si Dick eh.
Boy Romero.
Alam mo, magkaedad na kami niyan, may mga maintenance na
Oo nga. Mm.
So we do have our different press.
rin yan.
Thank you guys.
Saka ano, hindi niya ma... Sa health niya, hindi niya ma, ano,
Erlinda Rapadas.
Nakayanan, di ba?
makayanan. At saka yung sama ng loob na bakit nga yung mga big fish at ba't siya ang
Bingo, Joey Sarmiento.
Oo
napansin?
Put all the names out.
nga eh, no? Pero ano yung pagkakakilala nyo? Magagawa nyo ba yung ganun bilang naging kaibigan nyo siya?
Jojo Panaligan.
Alam mo, feeling ko parang, parang ano,
Victim siya, parang gano'n.
Claim the prize.
him, napag-initan.
Mm-mm. Mm.
Wala pang opisyal na pahayag si Paulate sa hatol laban sa kanya.